In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Sinabi ko na sa inyo, ako'y aalis, ngunit babalik ako. Kung iniibig ninyo ako, ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa Ama, sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyayari upang kung mangyari na, kayo'y mananalig sa akin. Hindi na ako'y pakahaba ng pagsasalita sa inyo, sapagkat dumarating na ang pinuno ng sanlibutan ito. Wala siyang kapangyarihan sa akin. Subalit, dapat makilala ng sanlibutan na iniibig ko ang Ama at ang ginagawa ko ay iniutos niya sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Bernardino ng Siena, San Pare. Sa mabuting balita ngayon, muling pinalakas tayo ni Jesus. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi kapayapaang panandalian, kundi ang kapayapaan mula sa Diyos. Isang kapayapaang kahit sa gitna ng sakit, gulo o kawalan ay nananatili. Sa pag-alis niya patungo sa Ama, hindi tayo iniwan, kundi inihanda para sa kanyang pagbabalik at sa mas malalim na pagkilala sa kanyang kalooban.
Sa unang pagbasa sa Gawa, nakita natin ang tibay ng loob ni San Pablo kahit matapos siyang pagbabatuhin at halos mapatay. Ngunit bumangon siya muli at nagpatuloy sa misyon sa kabila ng hirap. Ang mensahe ng Ebanghelyo ay patuloy na lumalaganap. Tulad ni Pablo, tinatawagan din tayo ngayon na maging matatag sa ating pananampalataya. Mga halimbawa ng mga pagbabago sa panahon ngayon, katulad mga krisis pangkalusugan, nagising tayo sa kahalagahan ng pananalig, pagmamalasakit at pagbabalik loob sa Diyos. Paglawak ng social media, mabilis na kumalat ang maling impormasyon, ngunit maaari rin itong maging kasangkapan ng ebanghelisasyon kung gagamitin sa tama. Pagtaas ng sekularismo, dumadami ang nawawala ng pananampalataya. Kaya mahalaga ang aktibong pagtuturo ng tamang doktrina sa mga kabataan. Mga kalikasan at sakuna, palaala ng ating kahinaan at pangangailangan, pangalagaan ang sanlilikha. Ang ating mga tugon sa simbahan, pagkikilahok sa banal na misa at sakramento kahit sa simpleng paraan. Ang pagkilala sa mga pagkukulang tulad ng pagiging malamig sa pananampalataya o pagiging abala sa makamundong bagay. Ang pagbabago ng puso tulad ng pagbabalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal at gawa ng awa. Ang panalangin ng paghilom at pagsamo sa awa ng Diyos. Panginoon Jesus, Ikaw ang nagbigay ng tunay na kapayapaan. Sa iyong pangalan, kami ay lumalapit at dumadalangin para sa kagalingan ng aming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares, at lahat na may karamdaman sa aming komunidad at buong mundo. Dinadalangin din namin ang kalakasan at pag-asa ng mga nanonood at nakikinig ngayon.
Hinihiling namin ang mapagpalang paggabay ng Espiritu Santo sa amin upang kami mapalapit sa iyo sa pamamagitan ng panalangin ni San Bernardino ng Siena. Naway maging masigasig kami sa pagpapahayag ng katotohanan. Ina ng Diyos, mahal na Birheng Maria, dinggin mo ang aming mga panalangin para sa mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay na pumanaw na, si Pope Francis, lalo na ang mga pinagdarasal ng aming puso. Pinapanalangin mo po kami ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan, kapayapaang hindi mula sa mundo, kundi mula sa Diyos. Sa gawa, katatagan ng pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Catechism of the Catholic Church 2304. Kapayapaan ay bunga ng katarungan at epekto ng kawanggawa. Catechism of the Catholic Church 1501. Ang karamdaman ay nagtutulak sa tao na hanapin ang Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!